Ito yung reaction daw ni P R R D nung tanungin ni Baste or nung sabihan ni Baste tungkol sa promotion sa P N P Chief si General Torre. <laughs> Eto guys, panoorin natin.
Mayor, additional lang po. As, uh, sir, may knowledge na po ba si P R D patungkol kay Torre as the new P N P chief? Ano po yung reaction niya dito?
Yeah. Wala man. Di ba, sir? Wala man. Ah, sinabihan namin pero kala ko nga maano sa pero wala, wala.
Sinabihan namin.
Pero wala man talaga yung gago na yan. Wala rin talaga yan.
Maganda yung reaction ni V P.
You know, like uh, kasi eh, you, I would admire this person.
So yun guys, <laughs> wala daw, deadma daw si P R R D tungkol sa pagkaka-promote ni, ah, General Torre sa pagka-P N P Chief. Kasi guys, kung naalala nyo yung sinabi ni V P Sara na hindi daw si P R R D maggaganti sa humuli sa kanya, sa mga, ah, gumawa sa kanya dyan, kasi alam niyang, ah, inutusan lang talaga, mandato lang talaga sa kan-, sa kanila yun. Kaya alam mo yung parang wala siyang imik, no, si P R R D. Parang hindi, wala siyang imik talaga tungkol kay General Torre. <laughs> Si Baste meron. Ito, panoorin natin.
Eh, you, I would admire this person kung talagang he did everything uh, with with due process. Diba? But you, you know, like technically, if we talk about the case or, or you know, like we review what happened, what transpired during uh, yung ginawa sa kanya with K O J C and lahat, eh, it's not, it's nothing. Wala. He's, uh, he's only handpicked there by the administration because he's an attack dog. That's it. Nothing more than that.
Oh, di ba? Attack dog lang talaga daw, <laughs> sabi ni Baste.
Three ranks yung yung ano, yung inakyatan niya. Tatlo, yeah, oh, tinalunan niya three ranks.
Grabe.
And na ngayon sinasabi ni Marbil na uh, it was uh, it uh, it was it was based on merit. Come on, di ba? Okay, if it it was based on merit, ganito sana 'yon. Sana ma- legal tana, lahat na nangyari. But since yung tao na yan nag-operate, I do not know, it's not a criminal yet kasi hindi pa man sa uh, ano sa korte, but he behaved like a criminal. So, bigay niyo na yan sa kanya, P N P, P N P niya, tangina siya.
Okay lang. Okay lang, Mayor. Uh, may Yes, thank you, Mayor.
No one is impressed.
Uh, Mayor, uh, okay lang ba may additional na question pa?
Ay, sorry ma, kay nang namalikas ko. Ano ko mama?
Mayor.
Naku, totoo talaga, no one is impressed. Grabe, wala talaga, sila lang talaga yung na-impress, yung mar mga yung Marbil na yan tsaka yung <chuckles> yung D O J, <chuckles> yung sino pa, yung, ah, si basta yung mga Remulla. Oh, sila yung lang yung na-impress sa kanya tsaka yung mga pinklawan. Wala talagang na-impress sa ginawa ni Torre, pagiging P N P chief niya, wala. Grabe 'no, alam mo yung sabi ni Baste, three, tatlo, tatlong ano yung inakyatan niya, wow, grabe. Na na alam mo yung hindi mo yun makikita sa ibang panig ng mundo, only in the Philippines. <laughs> Tatlong rank aakyatan mo, grabe. Wow, ah, okey lang daw kung yung yung sabi nila na based on merit kung talagang wow na wow yung ginawa niya, pero halos nga lahat ng Pinoy galit sa kanya, eh. <chuckles> Tapos based on merit, ano na kayang iniisip ng mga tao 'no? Ano na kayang nasa kukote nila, ewan ko na lang talaga, grabe. Grabe, kaya guys, anong masasabi niyo? <chuckles> No one is impressed daw, sabi ni Baste. Totoo naman talaga, which is true. Kaya guys, don't forget to like and subscribe to my channel. Mag-comment ka na rin para malaman natin kung ano yung mga opinion ninyo. Thank you. God bless. Bye.